Kumukuha ko ng video, eh nagalit ho. Yung isa,
Siyempre magagalit talaga kami, binibidyoan mo.
ay, hindi man ho privacy yan eh.
Kaso, hindi privacy.
Ano po bang problema doon?
Public servant po kayo. Wala pong problema doon.
Public servant, pwede wala, pwede nyo ba videoan kami habang kumukuha kumukuha kami.
Hindi naman po invasion of privacy yun, di ba?
Trans public po kayo eh.
Public naman po ito, di ba? O, ano violation ng driver?
Hmm, Tams?
Ito kasi sir ang violation niya, oh. Hindi daw po expired ang I D niya. Hinihingi ko po yung lisensya niya, ayaw niya ibigay.
Sige na, baba na.
Nine, nine, nine.
Sige na, baba na kayo.
Sir, meron pa rin doon, sir. Ayaw pa yung lisensya sa kabila. Sa kabila. Ito naman, sa derecha. Kabila.
Ano?
Gago, papalagpas yung ginawa na ito eh.
Ayun nga yung mga bata eh.
Pati ho kami sasaktan ninyo eh.
Paano kung di ko pa naawat yan, hindi nataktak na kami niyan?
Binabantaan yung mga bata eh.
Sasa ano ito? Tunutok niya sa akin yan, no?
Tama yan, oh.
Ano yung ano to?
Tinutok sa amin yan, oh.
Oo.
Ah, kanina pa oh.
Nakikialam ka pa sa gamit ko.
Oo, kay Tams.
Eh, bakit eh, binunot mo naman talaga yan eh, oh.
Public servant ka, kuya.
Ang daming saksi, oh.
O, tingnan mo ha, turo ka ng turo ha.
Kasi yung ginagawa niyo eh.
Ilang daliri ang nakatapat sa'yo?
Sandali lang po, oh.
Hmm.
Sandali lang po, ah. Oh, easy lang po tayo. Ang dami yung saksi.
Nakakahiya ho kayo, mga public servant pa naman kayo.
Public servant nga kami.
Eh, bigla po nilabas sa amin yan eh.
Ino-obstruct nyo naman yung ginagawa namin patakaran dito.
Ayun, oh.
Ilan taon ka na?
Tama ba yun?
Ginagamit talaga namin yan.
twenty anyos na po ako.
Ginagamit talaga namin yan.
Nagagaling-galingan pa kayo, estudyante lang kayo.
Panlaban namin yan.
Eh, bakit niyo tututok sa amin kami nang wala naman kami yung violation?
Bakit sinabi ko sa inyo?
Kahit na, kung di ko pa inawat yan, gagamitin na sa amin yan eh.
Hindi daw po expired ang I D niya, sir.
Sir, papaliwanag sir.
Ah, masama ho ang ganyan.
Wala, wag naman ganun. Gataan nyo kami sa ano eh. Kala mo sa amin bata.
Hindi nyo ho kami matatakot. Alam ho namin ginagawa namin.
Ano pa?
Tapos, ang sabi ko, I D, dapat may nakasulat na I D expired date on.
Di, mali ginawa na ito eh. Lang yan siya. Talagang gagamitin nyo, wala naman kami kami naman yung walang violation.
Ano ba, sales yan?
Hindi ba marunong kailangan mo Ha?
Alam mo naman yung
Kasi kami ini-implement namin yung batas.
Oo, nandun na tayo, ini-implement nyo.
So pag ino-obstruct nyo kami, hindi ino-obstruct nyo eh.
Wala akong obstruction doon, wala akong obstruction
Wala, wala po
Eh kayo dyan,
doon.
obstruction yun.
reklamo kayo na reklamo.
Malaya naman po, malaya ang bansa naman to, di ba?
Ang masama doon, manunutok ka. Eh ano bang ginawa namin sa inyo?
Tinutok ba sa inyo?
Wala.
Hindi naman tinutok sa inyo eh.
Eh, kung di ko nga po inawat yan eh.
Gusto niyo, play ko pa sa inyo.
Sige nga, patingin.
O, pakita mo sa kanya, pakita mo sa kanya.
Hindi na.
Hindi na, no?
Papakita ko na lang sa inyo sa media.
May bayad sa D S, sampung libo rin yan. Oo.
Hmm, sige ho. Hmm.
Eh, kumakaway pa ako dyan, ha?
Hindi pwede yun, gagi.
Oh, lahat ho kayo damay.
Wala niyo, natatakot kami sa inyo.
Kaway-kaway lang ho kayo.
Ang meeting lang namin kanina dito.
Kakahiya kayo sa Makati. Hmm.
Hindi naman pala sa'yo itong ano, transport I D na pinapakita mo.
Okay, Noy.
O, hindi sa kanya?
Wala man ho kayo reklamo eh. Ang masama lang ho eh.
Oh, ay, masama naman, iinaagaw ho yung cellphone eh.
Wala man kami ginagawa eh. Inaagaw eh.
Dito kasi nagsimula yun, sir, eh.
Masyadong
Kung binigay niya ng lisensya, wala nang problema.
Hindi nga kasi nga pinaliliwanag ko nga. Hindi sa akin yan.
O, ba't di tayo ba? Yun ang pinapakita mo. Ito pinagpipilitan mong hindi expired.
Asa ba lisensya mo?
Nasa kanya.
Ito.
O, ito, salamin, salamin, salamin.
O, tignan mo, ha? Ano ba lisensya mo dito?
Ano pangalan mo? Sabi mo na pangalan mo. Wala pa, saan?
Nasaan ang lisensya mo?
Ayun o, pangalan ko.
Gagi, ginagamit.
Ano nga lisensya mo binigay?
Gamitin sa amin.
broadcasting.
Hindi yan ang binigay ko.
Hindi na tayo
Ay, nako.
Kasi makukuha ng lisensya, oh.
broadcasting ako, gago. Naglalaban ko lang kung ano yung ano. Mali ka gawa na ito eh.
Nakakahiya itong mga tao.
Mamaya mabato ko ito, magagawin.
Walang masama doon.
Wala naman ano rito, okay naman rito, wala naman.
Meron.
Baka mano pa. Hoy, doon na kayo.
Lalagay ko na lang sa YouTube.
Ano yung trabaho nyo?
Sa YouTube lalagay.
Sa YouTube dati.
Para broadcast yourself.
Nasa akin, Noy.
Ah, ah, ano dyan?
Idol.
Sa loob po.
Ha?
Diyan po sa una, katabi po ng driver.
Di, taga saan, taga saan kayo?
Ah, taga, taga saan po? Ah.
Ako, taga-poblasyon to, taga-Beo.
Biyeho lang po, biyeho lang po.
Kapauwi na po kami, biglang nagkaroon ng ano eh.
Eh, hindi po yata.
Saan kayo sumakay dyan? Sumakay kayo dyan.
Sa galing po kami Yuma kayo.
Oo.
Eh, hindi po yata alam nitong mga to.
Wala namang mali sa ginawa namin eh, di ba meron po ba?
Kayo po ba may nakikita?
Wala naman po eh.
Wala po ba kayo nakita o meron? Eh sila, oh, meron yata nakikita eh.
Eh nung nakita niyo agad, agad-agad nung pumunta sa kanya, kinuha ko yung cellphone, nakipag-agawan mo.
Tututukan pa ako ng kung ano-anong kutsilyo eh.
Wala akong bumunot ng ano eh.
Ay.
Paano hindi kami magagalit nun?
Nakakahiya itong bantay ba?
Ba't kayo nag-aaway nito? Di ba driver lang nag-aaway nito?
Oo, eh nakita niya akong kinukunan ko siya, aagawin niya sa akin, inaagaw niya sa akin, tapos tututukan pa ako ng kutsilyo.
Eh nakita nga po ano eh. Oh, eh, wala naman pong mali dun eh, di ba? Oh. Hindi pwede magsinungaling sa amin yan, daming nakakita eh.
Wala. Media nga, hindi kinakasuhan, kami pa.
Public yan, tsaka malayang bansa to.
Public to eh. O kuya, ngiti. Nakarolyo ito.
Daan ka sa outpost na doon.
Pa?
Daan ka sa outpost sa amin doon.
Saan po?
Gusto mo kita kausap, kausapin kita mamaya.
Sige, para sa ano?
Basta.
Yo, daling ko, daling ko na lang po sa ano, munisipyo.
Ha?
Diretso na lang ako doon. Ah.
Ano, bigyan mo?
Uh, Oy!
Hindi, ano mo, hindi, kata.
No. Ano ho?
Reklamo mo yan, mayabang yun.
Ah, ah, sige.
Oo, hindi ko na mapapalagpas yung ginawa niyan. Alam nyo, babata-bata kami na ano eh.
Yeah. Kala ko nila kasi mga estudyante lang kami.
Uy, botante na ako. <laughs>
Nakakahiya kayo para kay Mayor Binay.
Eh, tsaka pagkakuha pa ng lisensya, hindi nagbigay ng ticket.
Ano? Ano? Hindi na kayo.
Sige, uwi na kami.
Sige, maraming salamat to.
Kami na bahala dito.
Nakakuha ko ng magandang scoop sa inyo.
Tama to. Mataas ang grade namin sa school nito.
Okay na.
Sige, kuya.
Okay na ako.
Sige, kuya.
Kukontis ko yun.
Kaya huwag po kayo mag-alala, makakarating yun sa akin.
Kukontis ko yun.
Sige, sige, kuya.